Paano maiiwasan ang oil sludge sa ating engine? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang naitag sa akin na post, no? At ang question niya sa akin is paano daw ba maiiwasan yung pagkakaroon ng oil sludge, no? Yung oil sludge, ito yung pamumuo ng oil sa loob ng ating engine. Well, normally, kaya nagkakaroon ng oil sludge is dahil kapabayaan din sa maintenance, pwedeng hindi rin ginagamit yung sasakyan, or maling paggamit, no? So yun yung mga common na reason. So now, paano ba natin yun maiiwasan? Well, number one dyan, dapat sundin natin yung recommended na P M S o preventive maintenance sa ating sasakyan. At kung ano yung oil na nilagay nating huli, yun yung susundin natin na kung kailan tayo susunod na mag-change oil, no? Like for example, ang kinarga ninyong oil is mineral. Ang mineral, ideally, inire-replace yan every five thousand kilometers or every three months. Now, kung fully synthetic naman yung kinarga ninyo, ideally nire-replace yan every ten thousand kilometers or every six months. O ito lang mga paps ha, huwag nyong isasagad masyado yung gamit sa oil. Kasi isa yan sa mga common reason ano, kung bakit nagkakaroon ng oil sludge ang isang sasakyan. Yung, for example, nilagay nila mineral, pero chine-change oil nila every year lang. So ang tendency kasi ng oil, mamumuo yun. Then yun, uh, yung hindi rin paggamit ng sasakyan. Isa rin yan sa mga common reason kung bakit nagkakaroon ng oil sludge, yung nai-stock up yung sasakyan. Kaya uh, sabihin na natin kung medyo hindi masyadong gamit yung sasakyan, siguro at least two to, two to three times a week sana ino-on nyo rin. And wag naman sana yung, naka, yung naka-idle lang, ginagamit din. Okay, para yung oil mag-circulate ng maayos, bumilis yung flow, para hindi siya mamuo. Okay. And number three, no, is yun, alagaan din natin siya sa coolant. Okay, so ang coolant ideally pinaplush yan o pinapalitan every two years or every forty thousand kilometers. Kaya kumbaga mga paps, no, kumbaga sakali man, no, uh, palitan nyo rin yung coolant ninyo kasi once na humalo yan, bawa nagkaroon ng kalawang, humalo yan sa ating oil, so magiging oil sludge din yan, ano. Now, ito, sa mga may problema na sa oil sludge, ano yung pwedeng gawin? Well, isa sa mga, kung walang problema yung sasakyan, pwede mong gawin yung tinatawag natin na mga early change oil. Kumbaga, halimbawa, nagkarga ka ng mineral na dapat ideally five thousand kilometers, pwedeng every two thousand kilometers change oil ka, kahit mga two to three times mong gawin yon para luminis yung iyong, yung iyong, uh, engine, ano. Or pwede rin kayong gumamit ng, kung talagang madumi, pwede rin naman kayong gumamit ng mga pang-flushing.
Pero ito yung reminders ko sa pag-flushing ha. Make sure lang na i-drain up ninyong mabuti pag magpa-flush kayo. At ito, kung sakali man ano, uh, kung magbababa, halimbawa, ito ah, uh, mas magandang gamitin ang flushing talaga kung ako tatanungin. Kung sa halimbawa, sample na lang, eh mag magre-regasket kayo ng oil pan. Yan, pwedeng pwede yan, <laughs> gamit kayo ng flushing kasi uh, yun talaga, ma- madidrain up talaga yung lahat ng oil. So walang ma- mai-stay, no. Pero as much as possible sana, no, uh, kung walang problema yung sasakyan, medyo out tayo sa flushing. Mas okay yung mag-early change oil tayo. Pero kung talagang medyo matindi na yung sludge, well, we can use. Pero ang pinaka-reminders ko lang dyan is i-drain up lang natin mabuti para hindi mag-stay yung uh, pang-flush do sa loob ng ating engine. Kasi ang problema with flushing, sabihin na natin uh, pinapalabnaw na niya yung oil natin. So pwedeng yung oil hindi ganun kaganda yung penetration dun sa mga metal. So ang effect nun, mas ma mas mataas yung rubbing. Kaya pag nagmagamit ng flushing, kailangan eh ano, talagang dinedrain up mabuti. So yun mga paps, no, yun yung mga common reason at o para maiwasan natin yung pagkakaroon ng sludge, no. Maintenance talaga ang pinaka-key at gamitin natin ng mas maayos yung ating sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.